Oo, wala naman kagalaw.
Limuel? Wala kayong artan dito, Limuel?
Kutsara niyo, saan na?
Ay, nakutsarang pasay.
Yung pinahugasan ko sa ika ng puti.
Mabenta ang arto mo.
Oh, yung dala mong kakutsara kanina.
Kaya
Ano? Ayun,
Ante ah.
Binuksan ko, akala mo sa akin.
Kutsara nga kasta.
Siguro maganda ng lugar.
Ilan lang yan, tinapon.
Mabisindang ko. Nagtawa pa.
Ka ah? Bakit na alas 6 ka mga
Muna nga nagtapog.
Mangan tayo mga ka-dragon.
Kain!
Kain po.
Nagsalo-salo sa munggo.
Sama. Ay,
Nagsapa.
ang parang orasan.
Alas 11, mag alas 11.
Oh, yung pa.
Kaya sila rin, oh, nag-ahon na sila.
Lipas na lang agi ko.
Alam ba na ang kaya
Wala yung kanin nila. Ay, kanin. Sila na lang yan.
Di mo rin kasi pinag-isang tawag.
At dito da.
Ay ano.
Da, di pwede da kanan
Ay, nagsaing kami ng isang galon kila Kuya Dan.
Mabilis mo kasi nila. Ayun pa, meron pa yan?
Yung sinaingan ng isa kanina, di ba?
Meron pa.
Yun nga, isa lalaki.
Mamaya na, kunin natin yun.
Walang kayo na ay may mangkok kayo. Wala tayong mangkok.
Ante, oo. Dumatang ka.
Ganun mo na inuman.
Inuman ka
Sama tayo.
Ah, magkuha kayo ng ulam dito, dali ah. Magkuha kayo ng ulam.
Magkuha ka ng paglagyanan mo, Kwan.
Oo ah.
Maganda na asawa ay.
Kahit yung ay disposable lang.
Kahit ano nga lang, lasuna sana eh. Lasuna, bagoong, kamates.
O, G, yan
Walang may dala.
Lagyan mo na yun antay ng munggo.
Kaya nga, lasuna.
Kanibulugan kaya ta pagbalunan.
Ayun na.
Sana.
Ayun, bigyan mo.
Ayun na, lagyan na ng ulam yan.
Mangan tayo, guys.
Kami mamaya.
Gusto nila yung mga ganito lang na ulam na kaysa yung mas masarap na kasi mag-ulam ng ganyan kaysa karne-karne.
Masarap ang ganyan pag walang karne.
Pwede pareha-pareha nga ako aja.
May karne man yan ah. Yung munggo.
Ala, yung
Ano, pare-pare manong?
Pareha-pareha di kataltalunan.
Ay, mas mahal.
Di ba ka Kasla kano, balatong, kasla malakwa mo ta.
Mag? Panghakot?
Damot na basta.
Magdala ng panghakot ng?
Malapit na raw sila matapos doon. Punla.
Yung punla.
Sako.
Mabilis nila.
At pintas di balatong ni Ikwa.
Yung pick up nga sana. Ilan sila nagpunta?
Ayun nga daw. Di mga ngarod siya online.
Doon na sana.
Ni Ane, binibayan naman.
Sila magbantay kay Jay.
Dito na tayo.
Si baka aton
Apa tayo?
Ay, anak ng tukwa.
sa ewan ko sino isa.
Doon tayo.
Ay, tinawag nila
Lilim doon.
Wala mang tao doon. Siya lang. Hindi ako nakaano eh. Magbasa ka ng
Ha?
Saan?
Dito ako lang tayo.
Doon oh.
Ante, magtinda ka kiladan ha.
Nagkakain yan, ante.
Ay, kanya tayo pa ngay.
Si Papa,
Dahil tigdadala tayo
Ibang tayo sabay tayo
tiran mo.
Mamaya na.
nagplato.
Ay, buto na.
Lalpas mo talaga. Ay, mangyan ka no.
Tama na eh.
Daming kanin dito.
Kayo magkakain na?
Ito ko to?
Wala nga yung
Ay, tawagin na eh.
tulungin mo nga tuloy ko nagsaing sa tinda.
Wala chong, oh, da.
Tayo.
Hindi nga pala yung sinabi.
Dami.
You know?
Wala, alam ko na kaon ako.
Ito lang kayo magkain.
Ma, doon tayo.
Ayun na oh, bigay niyo na yun oh.
Sinabihan mo na sana sila.
Ayun na.
Bibigyan ng gulay, ante.
Kanya-kanya mang.
Ayun, oh,
Ay, sorry.
Di man nagasagot. Law!
Okay na nga.
Law!
Sabi mo kung nagsaing.
Ilagay ko lang doon sa may...
Malapit na daw matapos sila atin sa na daw, punta na daw. Magsundo. Yung panay, punla doon, hakutin.
Wala na. Wala nga na.
Kain tayo.
Yan, ay, hello.
Sino maghahakot nga rin doon?
Hello po mga ka-dragon. Oje.
Ay. Hello po.
Yan, mangan tayo guys.
Nandito po kami ngayon sa
Nagimas si Dada.
sa Bukid.
Yan, hello.
Wala nga sila dito.
Po?
Sarap ng balatong.
Je, ba't daw hindi ka kumakain? Baka daw magpayat ka.
Mamaya po, nakakaya po sa nagtrabaho.
Eh di kwan eh. Magsama si Ango.
<laughs>
<laughs> Sa amin na lang po yung tira.
Muna na rin tayo.
Yung tira-tira na lang sa amin.
<laughs>
Taka na na, mangyan pa ka niya, pati ka nung kahit si Balatong.
Saan Tiligaya, oh.
Ha? Yung kila Kuya Dan.
Tumama sana kayo, mahal ang sibuyas. Kaya nga po, mahal ang sibuyas ngayon. Ito guys, oh, ang daming magtatanim.
Ay, na lang daw magkuha eh, kunin niyo yung susi doon kay Kuya Jube. Si Kuya Dan daw magkuha.
Pakainin mo.
Ha, magkuha ka ng kanin mo dito kung wala kang baon.
O sige, sabihin ko.
Sino yung mangyan?
Marunong pa ko nagsaing pa.
Wala? Ayun, oh, yung kanin. Ibigay niya na sabi yung kanin eh. Marami pa man doon sa bahay. Nagsaing si Pel. Ayun na yung matira sa atin. Nandoon. Uncle Marseng!
Ibigay mo yung kaldero, ante.
Ibigay mo yung kaldero.
Ay, uncle.
Kumagtanay ni.
O, bawasan mo raw, dagdagan mo raw ito ang kilo.
Oh, bawasan.
Sabi Auntie Marceng. Auntie Marceng.
Wala guys, pasensya na kayo guys, magulo kami ngayon.
Ah.
Diyan lang aja yun. Diyan kayo.
Sanay sandok?
Ano?
Ante, sa'yo ito? Pero pa ako balik ko lang. Nawa na kami ako magbalat
Ante pasing tiniran mo.
Tama na yan, ulamin mo.
Hindi, makontrol na kasi.
Si Dante Marga yun.
Ah, okay. Ayun. Ayun, Uncle!
Kaya mangyan.
Siya lang ata?
Mag-video ka lang
Siya lang ba?
Hindi, ilan sila yun?
sa vlog.
Tatlo. Yung di na magsisita pa natin magkunada.
Tawagin mo na eh.
Hindi ka magsisita pala ito ka na segunda.
Wala bang bago?
Kasi,
Pate? Pate?
Ay, tayo.
Hindi na
Saan yung kanito mga commenting?
Ha?
Ay, ito.
Ayaw ba hindi?
Na ano?
kung alam ka na ako,
Ang sarap naman dyan sa bukid nyo, DFL. From Maria Marilyn Kasingan.
Ano yun, Uncle?
Bunog yan.
ang kano sandok.
Okay lang, masaya pag maraming kasalo sa pagkain. From Sir Arnold. Yan. Thank you so much po.
Awan tao yun ta, je.
Ang tawyo.
At least atin mo.
Wow.
Ajin si Dana.
Ito, oh.
Ante.
Kain tayo, guys.
Tanda mo mabalatong.
Pero
Tanit ka na dumangga.
Balatong is life.
nag-uulam po kayo ng mungga?
Kung ka kaya nakatunggo.
Nag-uulam daw sila ng munggo.
Hello po kay Ma'am Edith Agdon.
Sarap na ulam mo kanino to.
Kay Sir Flores.
Dala na.
Ay, di may kati kaya
Rodolfo Flores. Flores.
Pinitigyo, nga ti Dana.
Bisaya ka man daw.
Hindi, mag-ulam daw siya ng munggo.
Ninaw.
Tatane.
Hindi, kunin mo na lang, ante.
Oh, dapay na eh.
Mhm.
Ubusan mo na lang yung kanya, oh.
Yan o, yan o. Buka ma din eh.
Hindi, lagyan mo na lang dito niya, oh.
Madaming ulam mo, ante ah. Maubos mo yan, ante.
Maday.
Madi, ta nakatadon na alam.
Ubusin mo yan para magtaba ka.
Nagawak
Kulang pa yan sa kanya eh.
ka na pamulong nagkikuan.
Matakaw yan sa ante pagkuan. Pag sa mga
Pag marami siyang
Pag madaming
ganito. Marami.
Di balay na yung maday.
Masarap magkain kasi pag ganitong ano. Kahit ano.
Kunayo ay daing tayo di paninala kang siraw.
Gulay-gulay lang.
ne, dadjay da ne, sirok ti kayo.
Baka
Pinasok mo yan?
Shout out mo nga, Labing Redon, sabi mo. Fans niya kayo.
Ikaw na. Ikaw na, oh.
Shout out kay Ate Labi, Labilia Redon.
<laughs> Yan, hello po.
Nasa lokal ng Palawan.
Yan, hello
Kasama ko
Hello po, kapatid.
po.
Dragon Fruit.
Sana
Hello po sa
Ay, Dragon Fruit Lady.
yung naka
Kasama ko sila.
mo?
nagatanim din si ate. Oh.
Ma-shout out mo na si Kwan, si Ate Jane.
Ay, ay.
Ay, oo nga.
Jen, ay, shout out kay Jen.
Oh, i-shout out mo na si Ate Jane, yung mga nabigyan.
Salamat sa binigay mong mga kuwan.
Kayong nabigyan.
Pamasko.
Pamasko.
Ayun eh.
Ako, hindi ako nabigyan.
Hindi rin pamasko eh,
<laughs>
Mga damit.
basta yung binigay niyang pasalubong.
Talaga, madam.
Salamat.
Pasalubong eh.
Thank you so much, Ate Mary Jane.
Yan, oh.
Salamat.
Yung mga nabigyan daw, ante, yung hindi daw nabigyan, mag-con ka na din, oh. Baka bigyan daw kayo.
Ako!
Tampo si Ante BJ.
Sabihin mo na sa Ate Lude.
Wala kayo.
Dala na utang ko.
Kami.
Ay, malay niyo sa inyo naman. Ay, yung nahuli, sa inyo naman.
Oo.
Oh.
Kain tayo.
Mapananta sa kijay?
Nakabitan ta kuryente pa na.
Sarap magluto si Juan ng munggo.
<laughs>
Masarap talaga magluto yan.
Ang dami namin nakain.
Masarap magkain talaga dito sa bukid.
Oo, true.
Hindi tagaluto namin.
Kahapon doon kami, oh.
Kung mataba ng kasama ko. Matakaw.
Gutom na.
Nga ron, mabisin nga ron.
Nakikikain,
Masarap magkain
Yan, thank you so much po, Sir Rodolfo Flores.
masarap magkain.
Bain, ka ka magising ka man
Hmm.
Maawa, naintindihan niyo ba guys yung sinasabi nila?
Imbis nga mangalak tayo kuma, kunang-kunang ta.
Hindi, ipatong mo dito, ha?
Ito, ganyan mamawatan na.
An nadam.
Oh, ayan si Jang Jang, nanonood si Jang Jang.
Manakabala ko baka maubusan sila kuya.
Si Jang ba to? Jang 24?
Army.
Ah?
Yung army.
Sino si Jang?
Yung
Yan, hello po.
Anong pagdadaan?
Hello po kay Ma'am Mary Rose Chua.
Awa na, una po kami na.
Ala, ayaw mo na Glenda?
Ah, si Jang Jang nga.
Gigi.
Oh.
Tasa nga na.
Ay na. O, ante, oh, ano mo si Jang Jang nanonood?
Ligaya.
Jang, makan tayo. Ini, kita mati dubuyog ko sa nagtuon.
<laughs>
Yang, mas makinis na yung mukha ni nanay mo sa inyo.
Diyan.
Kaya ang ante kaputi ng mukha mo dito, oh.
Yaman na to, nabinat to.
Wala kayo.
Siyempre, dalaga na rin si nanay mo dyan.
Ay!
Pinuno na si sunblock ka.
Alam niyo kung anong tawag dyan sa kanilang dalawa?
Oray nagpupuraw na eh.
Hot Lola.
Ang tawag sa kanila, Hot Lola.
Oh, sila na ngayon ang bagong hot Lola.
Hot and spicy.
Hot and spicy, sweet and sour.
Sabi Ate Glenda, sana isang hot Lola?
<laughs>
Ba't wala isang hot Lola?
Katawa man sa Jang.
Paano kawawa kasi sila kay Limuel?
Awan santo ni
Mata nilumay matay nilumay.
Parang gusto ko na nga ampunin si Limuel sa vlog eh. <laughs> Siguro,
Baka masisante na kayo ah, siya na ang magpalay.
Ano, matay si Nanay Ligaya katatawa.
kaya nga,
Sabi niya nga, oh, magtabi nga ako kay Limbo, sabi niya kay Ligaya.
mawala yung antok mo eh.
Paano patawa ng patawa?
Ako mabalot mo sa uga.
Yan, hello po sa ating 58 viewers.
Kay Auntie Bibi.
Si Nanay Ligaya, kasarap ng kain niya.
Sabi din, pakita yo, din nagaduda niyo, kita niyo tumpul-tumpul.
Kadami niyang ulam.
Tingnan mo, ko.
<laughs> Tingnan, nag-video ka daan?
Anong ulam nila?
Pwede mo rin pa.
Oo.
Ang kay mo tinata ko ah.
May napoy may.
God bless more.
Ay!
God bless more, DFL. Teka, balikan ko.
Adin nalak tatay taning, ani hindi mo kaya nang may busan.
Kupa DFL sister, nood muna ako. Out muna ako, Idol Joanne. Yan, thank you so much po, Sir Rodolfo Flores.
Diyan na bukan.
Thank you for watching.
Yung
Yan, hello po sa ating 61 viewers.
Kinuha na ni Juan. Auntie Bidget lahat.
Yang?
Hello po.
Ay, yung step.
Kami tambako.
Masarap yun.
Tambang makapang.
Siguro nami-miss nyo na rin yung ganitong klaseng kwan, eh, no? Buhay probinsya. Hirap ang buhay, di ba, ante, no?
Kahit minsan walang ulam.
Gipit. Pero masaya pag yung ganito, sama-sama.
Kung minsan walang pera.
Mas madalas ante. <laughs>
Madalas walang pera ako naman.
Madalas malungkot.
Kahit piso, hindi makakita.
Ay.
Masaya lang pag may pera.
Ano,
Pag wala, malungkot
Kanin.
pag kahit piso, ha?
na.
Yung walang kanin.
Pasaing ka lang sa pasaing.
Laging gipit.
Yung mga ano, may kanin?
Meron.
Ano, mukhang kulang meron pa dito kasi yung mga
Sila dan wala.
Ito kung kanin.
ano, sila kuya.
Kami wala pa, hindi pa kami nagkain.
Sila pa
Kanin niya?
May sa rice cooker nga.
Saan mo binaliktad?
Hindi na magkon yan.
Guys, pasensya na kung malikot.
Baka ganyan naggabo.
Maingay nag-aaway.
Gayam, ay maon ay.
Ay,
Naggabaw.
Gising.
Alam niyo atin na po yun ang pinakaturo.
Oo, dyan lang muna.
Pero parang madami na yung
Sige, kunin mo. Mata ni mga
Kuha pa.
Wala na.
Ito guys, yung maghapon pa siguro baka.
Para.
Hindi, kabulod tayo. Kalubang.
Kung kunti na lang man, kung kaya niyo na rin bukas. Sa yung pinagtakip ko baga kanina?
Diyan na. 5,000 yung balo nila.
Dito nga, oh. Kina!
Ito oh. Dimpay.
Ay, ano ko rin pantakip ko?
Nila kayo, danabsugal. <laughs> Panay na rin.
Meron bang bago? Ay, guwan? Ano yung ginagluto niyo pa ay?
Tubig.
Na, nagbalingin jay.
Pangkape. One. Yung prino.
So,
Yung antipaseng. Yung prino ko.
Dala ko na tayo na po mga tabako.
Yung tatlo pa. Kami tayo pa ay.
Ha?
Hmm.
Hindi ako makabasa eh. Yung cellphone mo.
Anak ko na ni Merle.
Ay, dito naman oh.
Ha?
Oh, dalawa na daw yung utang mo.
Mm.
Sa tilude, nagayak na sa tilude.
Ako, muna akong bilakas ko na.
Ala kayo.
Utang mo sa akin yan. Okay lang ako.
Jen, salamat sa pinadala
Pang
Ante mayroon din.
mo.
Santi, meron din yan.
Thank you, Ate Mary Jane!
Bili ng sigarilyo na nga.
Isa pa
Yan, thank you so much sa
Thank you, kasi.
chicharon.
iyong
Naubos ko na yung chicharon.
Thank you sa pasalubong.
chicharon. Ayun, natikman din nila ante yung
Gani ay ni Jintik ko kunana na yung bagana. Pasok di sa ko.
Kanulit na.
Baka pinain.
Nalipata ko.
Baka pinasan, te.
Hindi.
Lupoy.
hindi
Mega mega love shout out kay Sir Ruben Botas.
rin nakakalimot yung sila Auntie Merle dito sa Monte Claro.
Mm.
Talagang
Talagang dito sila nanggaling eh.
Oo.
Sila naglaki.
Kain tayo mga sir Anonymous.
Ayun, nakaharap sa kanya yung
Mga Sir Anonymous.
Sir Nordan Mary Jane? Agine, camera. Ay,
Ito kasi naka-live, yung ikaw naka-video.
Doble-doble.
Oo. Ayun guys, oh, kadami nila.
Para makarami ka.
Ikaw na lang nahuli nagkakain.
Para makarami kante. Na may isa gaya mo keso.
Hello DFL ladies, naimbagang bigat yo amin dito. Ingat kayo amin. Good luck sa sibuyas na Gileta.
Dami Ilocano.
Sana tumama te.
Oo, madami.
Nangina pressure shout out from Toronto, Canada. Yan. Hello po kay Ma'am Belia Vergara from Canada.
Salamat po. Thank you po. Nagawa niya.
Very, very much sa libreng pagkain.
Tao rin na wangipon na nalang mga tiktit.
Oo.
Uwi.
Kung malaki di masarap
Para, madi nasakit nga ngaw mo man ang
Kinain.
Kita mo,
ligaya?
Nasakit mo ta?
nagrupa na.
No.
Mas maganda pa nga yung kutis niyo sa amin, yung mga dalaga. Sabi namin, ginasip-sip niyo baga yung kwan namin.
Paano ka ito?
Kayo ang nagabata, kami gatanda.
Na nahiya man akong magpaganda, baka sabihin nilang naggarpa.
Wow, nagagarap ba?
Kuna ni Balong ne. Nay, nay, kuna ni Balong ko.
Apo.
Ampay.
Hindi ka man nagahingi ng
One.
Ano kaya kang mag-feeling lotion ka rin?
pahid mo.
Tarantado di naman aramid ng ubing. Matay.
Nahiya ako dahil siyempre wala na siya mo.
Bakit baga? Oh, wala ang asawa.
Sabihin nila, Kaya nga, baka maggarpa na naman sabi, baka sabihin nila.
Siguro may ginatarjudan to.
Di ba sinabi na wala kang number?
Ngay!
Wala kang numero?
Ay, dito ante, oh, maraming balo dito.
Ba't may nakahingi ng number?
Ano?
Wala kang number, hindi ka raw ligawin.
Ito kayo.
Alam.
Kasi nung nagtabako ak na makita da?
May mga balo kami.
Ah, kasi nagtabako ak makita da?
Ay,
Makita nila.
Hindi yung pagpakita nga da kung nagtabako.
Tutok mo kay M. Kaligaya.
Total siya lang kakain.
Nang kayo mga kanina na.
Ampay nagtatangkan ulo yung mga kayo.
Tagalan niya ka.
Madamdam kidi.
Ang padya ko.
Total siya lang.
Kaluba ano daw ato Michael?
Atiran niyo muna si Papa.
Kaluba nga rin taganda mga.
Atiran mo si Kwan doon.
Kung magkain sila muna, nag-alis na rin.
Ulam, si Papa.
Takip to, saan yung takip mo?
Pinaglabayan yata yun.
Hindi, pinagpala niya nila dito.
Idin mo!
Ikaw na, ikaw na.
Iden!
Yan, shout out kay Sir Robin Botas.
Naglangag kiday ata nga baka.
Yan, thank you po sa pa-sticker.
Naglangag kiday.
Tigda.
Sir Robin Botas. God bless you more po.
Nakita mata mi, mininom.
Siya na lang, siya lang ang makala.
Tang doda. Arsyon.
Ayun eh, parang di siya magtawag sigarilyo.
Oh, dalay mo to daw doon.
Nagabatasan sila?
Yun.
San
Matulog. Baka nga ako nga
Kaya tiligaya
Taligaya.
mangmangan.
lang.
Magawa mo nga minan. Tunakan baka nga bubuya ako ta.
Ayan po yung baso. May baso dyan.
Dapat na yun.
Naimas makipangan di tataltalo. Yan, from Ma'am Jennifer Almendares.
Talaga ah.
Ito mati ma duyog ko na gagawin.
Nanami, 20 amin.
Tulog na siguro eh.
Pasensya kayo mo na.
Tulog na eh.
Agakas di ubing.
Tulog na eh.
Hmm?
Tayo ako.
Nandun ako sa...
Diyan pa mag-alis eh.
Ba't kaya nga? Galing nga makilamba.
Kaya nga ang tulog pa doon?
Bulad niya rin din pa niya. Gaarudok ka pa lang na mag-alis eh.
Mag-isip ko niya.
Ay, yung anak niya.
Nalay nga sumurtan.
Gaano na eh?
Ta.
Mama.
Surot. Nagdakkel na dyan.
Kailan mag-isang taon yun?
Sa Mayo.
Dakkel nga lakay aja. Pakaninda kami tumuta.
Wala, may gabi ko.
Kung ka di, tagaluto ka.
Doon na, gusto bagayaw ah.
Tagain na.
Tagayin na lang ka.
Kagangaw, kagaik.
Yaba. Yaba pala, yaba.
Nahiya nga ako magtabi sa kanila.
Mas makinis pa mga mukha ng mga mama sa inyo na eh.
Naman naman ako, Namarot titagyawat. Ako hindi ko
Buti yung masango nila magkuskos.
Ako
Kami hindi na namin masango.
Pang 100 lang kami sila 300.
Naman tagyawat ko, kakamanang da.
Apaw, di
Sila naman.
Ako na pipintas dan angom na kayo.
Oo. Kaya nga, sila naman yung dalaga.
Kusan.
Wala, lalo kahapon kaganda ng tiligayat ng tipaseng.
Na, kita ma.
Yung nagabunot sila, ay na, kaputi ng mukha.
Para ko bagang doon niya doon sa urahan.
Pero pag si Limuel, anong naka bikini nakatupes.
Oo.
Binalikan daw ni Limuel, akala niya kung sinong artist.
Yung guys, nantiligaya.
Niwala siyang tiligaya.
Hindi naman ako nagtapos yata noon eh.
Ala, yung kulay pink yung parehas siguro kayo.
Ay, ang tiligaya ko. Kuno, joke-joke lang to ah.
Baka totohanin mo ah. Magsalamin yan pagdating sa bahay nila, totoo kayong ginasabi niya.
Hindi nga, hindi na katulad ng dati yung mukha
Hindi na bang kami ni Warumba?
Malaki
Nalaksarming ko.
Dapat natangipin
Biro, biro na, awan. Nalaksarming ko.
Dapat natangipin
Biro, biro na, awan, naruman, narumak.
Ang sarap naman ng kainan nyo dyan. Shout Ang sarap naman ng kainan nyo dyan. Shout out from Settle Washing po kay Ma'am Teresita Serkena. From kay Sir Edgardo Libahan yan. Hello. Kay Sir Edgardo Libahan yan. Hello po. Hello po.
Kung mga huga.
Ti mga mother, iba't
May lasong tong kamay ko, guys.
Lay ka, kulang kaya ako lang yan.
Ay, ate Labi.
Ha? Kulang kong ulam.
Kulang sila. Magpakuha ka kaya doon.
Ilan sila? Tatlo?
Yung corned beef, pakuha mo dito.
Apat ba sila, te?
Ilan sila? Tatlo?
Yung corned beef, pakuha mo dito.
Apat ba sila, te?
Ay, ko yung
Hindi, bet may una, hindi na, may una.
Prito yun ah.
Pwede na yun.
Padasok na mga kuha di.
Tuto mo ito kanya ako kagampay.
Magpaigib ka sana kay Ate Juan.
Nasa lata.
Eh, nung kumuha
Ito maganda din kaya.
Alin?
Ay, gako.
Giniling na nasa lahat.
Mas masarap yung sabihin mo na kay Ate Mary Jane.
Jen!
Yung cellphone matapakan mo.
Ay, ako sa balay na.
Bawal daw yung taga-tabako.
Ha?
Bawal daw yung taga-tabako.
Ha?
Hindi ako magtabako dyan eh. Pag kinuha mo ako maglaba.
Kinakain niya sayang.
Wala kadami na kasi niya.
Paano siya na lang mag-isa?
Nga?
Si nanay. Yung kanin niya daw.
Nahiya Ko.
Yung ulam.
Nahiya, paano siya na lang mag-isa?
Apo,
Oo.
Naka-video ka mo. Naka-live.
Ulit na di ka mo nagraot, ginaw ka. Tang!
Gano'n. Binuhos pala dyan ni Kuya.
Galatan ka. Kamamo ka.
Kamano.
Sa'yo
Ganda ng view dito, guys.
Plato yan.
Uncle Marcela.
Kata di litrato tayo tanga nagkuha, nagkulindigin di kuha. Sa kale, di 100 Island,
Ay, sa may Pangasinan.
Alin?
Pangasinan.
Parang magna.
Una. Timbragi ba?
Baka pag-ukong.
Gayaw, Pangasinan.
Nagkampo.
Tapos nagsakay kami kay bangka, may sa oras.
Kampo.
Tapos nagsakay kami kay bangka, may sa oras. Pangasinan, Pangasinan, Matinag na di na napansin. Matinag na di na napansin. Dalaga na kung makano pabasuhin na ko.
Talaga eh.